Mga guys, naglalakad tayo dito sa Kiko. Kiko, Caloocan City. Umuwi muna ako rito sa aming lugar, dito sa aking kuya, para bisitahan ko yung aking kuya dito. At uwi muna, nakakamiss ang lugar nito. Kaya naglalakad muna tayo dito. Ito kasi public market na dito. Nadaanan tayo, hindi tayo papasok kasi dyan. Puro mga music ang ating mga dinadaanan, mga guys. Kaya napakahirap. Yan, yung mga public market din dito. Pero yung kabila, guys, nandun yung mga public market sa kabila. Ayan, naglalakad tayo dito. Ito naman kasi Save More naman yung kabila. Bali kwanto, public market ng Caloocan. Pero napakaraming public market dito, mga guys. Kasi ito, Kiko, Camarin. Ngayon, iba rin yung Bagong Silang public market. Ayan. Lakad lang tayo dito kasi hindi na tayo pupasok dyan sa public market kasi katatapos lang umulan. Ayan, makikita nyo naman, basa yung mga kalsada dito. Ayan, shout out sa ating mga kaibigan kay Papa Rex TV. Ayan guys, baka suportahan nyo naman ang aking kaibigan na si Papa Rex TV. Isa din siyang vlogger dun sa, tawag dito, Bulacan. Ayan, oh. Ayan yung mga sakayan papuntang bayan, Novaliches. Pero hindi ako sasakay dyan, mga guys, kasi ayan yung Save More. Ayan, dito tayo ngayon. At tatawid ako rito. Ayan. Ito yung public market ng Caloocan. Camarin, Kiko, ayan. Kanilang public market dito. Hindi ko na kina-cut kasi para dire-diretso na, mga guys. Kasi hindi man tayo papasok doon. Dito lang tayo naglalakad sa daanan para makita nyo. Kasi katatapos ng umulan, kaya yung mga tao naman dito, busy-busy na naman. Ibang-iba na ngayon dito, guys, sa Kiko. Dati hindi, walang mga ganito, walang mga mall dito. Ngayon, nagkaroon na ng mall.
Ayan, hindi na tayo dyan papasok sa public market. Dadaan tayo lang dyan. At maglalakad tayo dito. Ayan, kasi yan, nandyan yung mga palisdaan, yung mga bilihan ng mga isda, mga karne. Malaki din yan kasi, kaya lang, hindi tayo papasok na. Daming music dyan sa loob, kaya hindi na lang papasok. Ayan. Ito yung mga gulay, nandito sa labas, nandun din yung mga karne sa loob. Ibang-iba na ngayon dito guys, sa malaking pagbabago dito sa Kiko, Barangay Camarin, Kiko, Caloocan. Yan, shout out sa ating mga lahat ng ating mga viewers, sa ating mga subscribers, shout out sa inyong lahat. Ayan, kamusta po kayo? At abang-abangan niyo po yung ating pagbabago ng ating content kasi malapit na rin tayo mapunta ng Cavite na naman. Doon tayo magsisimula sa pagbigay ng tulong sa ating mga kababayan. Ayan. Ayan, pwede naman ako dyan sumakay sa kabila. Yung papuntang SM Fairview. Ngayon, dito na lang tayo kasi dito din ako mag-abang, maglalakad na lang ako doon sa dulo. Ayan. Kaya hindi tayo pwede, napakaingay kasi dito, daming music. Ayan mga guys, kasi napadaan lang tayo dito kasi hindi nga tayo pwede pumasok doon kasi nagmamadali din ako para makauwi na rin. Hindi na ako pumasok doon sa public market. Ngayon, ay, pwede rin ako sumakay dyan. Kaya lang, biyaheng Novaliches yan. Ang sasakyan ko naman kasi papuntang Fairview. Kaya doon ako bababa para sumakay pauwi. Ganito yung nilalakad niya ni Papa Lon. Ibang-iba na kasi ngayon guys. Sa tagal ng panahon din na hindi ako nakabalik dito. Malaki pagbabago ng Camarin dito sa Kiko. Napakaganda na ngayon, marami mga kwan, yung mga mall, kwan dito, mga mall na tinayo. Mga supermarket, kagaya niyan. Yan. Kaya ibang-iba na ngayon, napakaganda. Yan, lakad-lakad tayo dito. Medyo madugo-dugo din yung lakad. Kaya pero doon na doon naman sa banda sa dulo yung ating sasakyan para sumakay ng jeep. Kasi dito, merong biyaheng bus dito, kaya lang pagdating sa madaling araw, hindi naman pwede kasi malayo din ang uwian ko. Kaya umalis na lang ako ng maaga.
Ayan mga guys, kasi madali din dito umuwi. Kasi taga rito ako. Kaya masaya din ako na nakauwi naman ako rito sa lugar ng aking kapatid na inuwian. Saka dito rin talaga ako na nagbinata dito sa Camarin. Kaya masaya na nakabalik naman ako dito. Ayan, kaya doon pa ako sasakay guys sa kabila. Doon naman tayo sasakay papuntang Fairview, biyaheng Cubao. Ang dami ng mga malalaking mga kwan dito. Kaya maganda. Yan mga guys, nandiyan na tayo sa stoplight. Diyan na tayo mag-abang ng masasakyan. Ayan o. Kasi pag kumanan ka naman dyan, dito sa kabila, pag kumanan ka, papuntang Bagong Silang. Ito, pag diniretso mo naman kasi, papuntang Novaliches. Itong mga sasakyan to, diretso Novaliches yan. Ang dadaanan mo naman dyan ay Almar, papuntang Novaliches. Ikot-ikot lang kasi yan dito mga guys. Yan, pag kumanan ka dyan, papuntang Bagong Silang, Caloocan. Ito naman ay Kiko, Camarin, Caloocan. Yan. Kaya pag kumaliwa kayo dyan, dito naman yung mga pila ng mga motor. At ay mag-aabang ng masasakyan dito. Ayan. Kaya mga guys, oh. Yan, papuntang Bagong Silang. Kaya naman, magdiretso naman Novaliches. Ito naman, yung pag tumawid tayo dito, diretso ka naman doon, diretso Fairview. Yan, hindi tayo makatawid. Ayun, sasakay tayo dapat doon. Tumakbo na yung jeep. Abang tayo ng jeep dito. Kaya mga guys, sasakay ako dito. Sasakay ako rito.
Ayan. Okay guys, abangan nyo na lang doon. Doon naman tayo mag-umpisa sa SM Fairview. Guys, yung pagpapunta kayo doon, papuntang Novaliches na yan. Yung dito naman ay papuntang Bulacan. Ngayon dito tayo naglalakad dito para sasakay tayo ng masasakyan dito. Kasi mag-aabang ako ng aking masasakyan doon sa kabila. Ayan. Ayan, oh. Ang ganda maglakad dito. Ayun mga guys, bumaba na kami dito kasi mag-abang tayo ng masasakyan dito. Ayan oh. Ayan. Kasi malakas ang ulan kanina. Ngayon, mag-aabang tayo ng masasakyan dito. Ito pala. Nandito na ako ngayon sa SM Fairview. At tayo papunta ng Cubao, biyaheng Cubao tayo. Ang ganda ng mga view rito mga guys. Matagal na rin kasi na hindi ako nakapunta dito, kaya pati ako naninibago din kasi maganda na rin ang lugar sa Fairview. Guys, yung pagpapunta kayo doon, papuntang Novaliches na yan. Yung dito naman ay papuntang Bulacan. Ngayon dito tayo naglalakad dito para sasakay tayo ng masasakyan dito. Kasi mag-aabang ako ng aking masasakyan doon sa kabila. Ayan.
Ayan, oh. Ang ganda maglakad dito. Guys, yung pagpapunta kayo doon, papuntang Novaliches na yan. Yung dito naman ay papuntang Bulacan. Ngayon dito tayo naglalakad dito para sasakay tayo ng masakyan dito. Kasi mag-aabang ako ng aking masasakyan doon sa kabila. Ayan. Ayan, oh. Ang ganda maglakad dito. Ayan. Naglalakad si Papa Lon. Ang ganda ng view rito mga guys, oh. Mga guys, nagtatawid tayo dito. Sasakay ako dyan papuntang Cubao. Ayan, oh. Ayan, tayo sasakay ng jeep papuntang Cubao. Ayan, oh, napakaganda. Ayan, Cubao, Kalayaan. Sasakay ako rito mga guys. Ngayon, sasakay muna ako dito. Ito yung view ngayon dito guys sa Fairview, ah. Yung terminal dito. Ayan, ah.